Yung pakol na huli natin, mga idol, oh. Yan, yan. Pakol. Yan, sulit na tayo dyan. Ay. May anod, mga idol, ayun oh, tali. Nakita namin puro papako lang laman, wala nang iba. Ay, dinawi. Idol!
Idol!
<laughs> Wala daw.
Papako lang tayo, papako din ang huli. Idol, wala naman ang kakain.
Wala na. Nandun na sa ice box lahat.
Tayo natin si Ingo.
<laughs> Shout out kay Ingo. <laughs> Oh, Ingo, shout out.
Kuya, bahay ni YouTube. Puta na, sikat ako.
Nakailang piraso din tayo, ayan. Yung tinapay, naibenta natin sa barko kanina. Wala na. Sumisilan na yung pakol. Oh. Ganito na ang isda dito sa Zambales. Papakol na lang. Pinagtatagaan na lang. Oh. Buti pa si Dilaw-Dilaw, oh. Hila na naman. Namimili pa. Gusto pa niya Jollibee. Oh, binibigyan na nga to ng pano, mga idol, oh. Maghanap pa ng Jollibee. Saan tayo kukuha dito sa laot?
Padalan na tayo, 20 dollars. Tatlong piraso sa barko, mga idol.